Grabe, ang tagal na namin hindi nakapa- nasa bahay kami pero hindi ko nakikita tong garden namin. So ito na nga mga HubbyBees, kakarating na namin ng bahay. Kasama ko si Mama B.
Queen Bee.
Ay, hindi pala. Queen B pala siya. Si Mama Malu pala si Mama B. May pasalubong daw sa akin si Mama, si Mama, si Queen B.
Dinalhan, dinalhan kita ng nag uh, ano ako ng hardinera. Then,
Hardinera. Alam niyo guys yung hardinera? Yung hardinera naman sa Quezon lang yun, di ba?
Lucban, famous yun sa sa Lucban.
Oo, sa Lucban. Quezon nga. Patingin ako, naggawa daw ng hardinera si Mama. Sabi ko, sabi ko kay Mama, turuan niya ako magluto ng hardinera para may turo ko din sa inyo guys, di ba?
Nasa baga, si Ate Rose. Rose, tingin yung hardinera.
Ate Rose, saan yung hardinera ni Mama? Kumain ka na, Ate Rose?
Opo.
Anong kinain niya ni Lindy?
Dapat i-ano natin yan, itaktak natin para makita.
Mamaya na, ito kakain namin mamayang gabi.
Ay.
Yan, Ate Rose, patingin ako, buksan. Ayan. Ako na magtataktak mamaya, Ma.
Oh, sige, yan.
Pero yan, ganito ang hardinera, guys. Bubuksan natin mamaya ito. Ito ay nasa lanera.
Yeah.
Tapos ituro mo sa akin recipe, ha?
Ito ang version ko ng hardinera.
Ang, yan daw ang version ni Mama ng hardinera. Gagayahin ko, kinuha ko yung recipe para maituro ko sa inyo, guys. Diba, Ma? Share natin sa kanila. Ayan, hardinera. Hmm, bango.
Kasi si, si David daw ay ma- gusto rin daw makaano ng bagoong isda. Asan yun?
Masarap bagong isda. Magbigay daw si Mama bagong isda, Ate Rose. Ang dami pasalubong ni Mama B.
Saka yun ano.
Aba, ano ba yan? Pasalubong isda, yun ay alak, ah.
Ayan. <laughs>
Ayun, oh, sin- ano, ano, ano.
Sarili, sariling gawa.
<laughs>
<laughs> Lalagyan na. Sarili.
Aba, talaga, ang alam ko dito yung alak ito, ma.
Ay, ito, ito. Hindi.
Char.
Sariling gawa ito ni Tia Tikiamo ito.
Uh, gawa daw ng tiya ko itong ating bagong na isda.
Masarap.
At saka itong, ito ang uh, gawa ni Mamang Atsara.
From Batangas pa. Gawa ko rin to.
At binilan ako ni Mama ng, napanood, napanood mo ma yung munggo namin, diba? Yung aming, uh, may sotanghon. Sabi ni Mama sa akin, anong gina...
Anong gina?
Sabi sa akin ni Mama, anong ginagamit mong sotanghon? Parang hindi original. Oh, hindi original. Parang yung ginagamit mo, Ryan, ay ano, yung na ano, local na, na lumalabog.
Local. Nal nalalabog.
Dapat daw binibili ko ay ito. Yan daw ang original. Kasi hindi daw yan nalalabog. Nala, hindi siya na,
Oh, yun. Hindi nga siya uh, lumalabsak.
hindi daw lumalabsak yan, guys. Oh. Pinadinala ako ng nanay ko. Thank you, ma'am. Mm.
Welcome.
Ma, saan kayo galing ni Ate Rose?
Doon sa stock room.
Anong ginawa mo sa stock mo? Sa basement?
Yes.
Anong ginawa mo? Anong dala-dala mo dyan?
Ito, yung mga products ng ano, ng well-made.
Na, well made. Naku, nanguha si Mama ng toyo. Ano yan?
Yeah.
Winrox Color Safe. Ang ganda tong Color Safe, Ma.
Oo.
Yan.
Oh,
Tsaka itong blue, uh, violet na Winrox. Tapos, meron ding bar. May, may Jolly rin. O, ayan.
Mm-mm.
Tapos, may uh, Speed Detergent Bar. Ano pa yan?
Ayan, suka.
Lala, suka. Oh, nag-grocery pala si Mama sa basement namin.
Oo.
Pag umuwi si, pag pumupunta dito si Mama, nag-grocery din yan. Char, welcome.
Thank you, thank you.
Thank you, well made. Oh, ano, ano. Ilan yan? Tatlo. Tatlong Tatlong eco bag ang dala-dala ni Mama. Iuwi yan sa Lucena.
Baby, meron na tayong malunggay.
May malunggay naman talaga tayo.
Ngayon ko lang nakita.
Ha?
Tanim ni Lindy.
O, tingnan mo. Ngayon, hindi ka kasi pumupunta ng garden natin.
Eh, kasi busy ako dito sa loob.
Si Happy David, hindi yan nag-check ng garden namin, oh. Andito.
Ang dami na parang, parang, ng, parang ng gubat dito.
Ngayon lang niya.
Nakakaloka.
Parang ang gubat. Ay, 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 laki na pala ng aming okra.
Ang dami. Oo, oh, oo. Oh,
Uy, alam, meron ng tubo ang okra natin. Ayan, oh. Oh my God, Lindy.
Yes. Ano to? Ay, ampalaya. May ampalaya tayo, oh.
Ako kaya ano, nasa nabubulok.
Ha?
Ayun, oh, kasi nung tinanggalan daw ng ano, parang na gubat dito, charot. Kila, ay, hala, ano to?
Paano ba yung malunggay?
Ano tong isang to?
Ano?
Yan. Kamatis? Talong. Oh my God. Ayun, may kamatis.
Kamatis!
Meron na rin kamatis.
May kamatis, oh.
Uy, hala, ang ta- Diba? Grabe, ang tagal na namin hindi nakapa- nasa bahay kami pero hindi ko nakikita tong garden namin dito. Meron na pala mga kamatis tsaka sili.
May sili.
Ayan guys, oh.
May bunga na sili. Ang lalaki.
Ang dami ng bunga ng aming ano, halaman dito. Ayun, oh, may, ayan, may sili.
Ito, oh.
Oh, ayan, siling green. Siling green, ayan oh.
Ito, kamatis. May isa tayong kamatis dito, oh.
May siling green.
Ito ay,
May kamatis din dito, ma. Ayan oh. Tingin.
ano, ito yung
Ito, ito.
Tingin, wait lang.
inyong palalagyan ng,
Yan, ito, ito, ito.
Ano lalagyan, ma?
yung para hindi siya bumagsak.
Parang kahoy.
Oo.
Ayun, ayan, may kahoy, ayan oh.
Ay, meron ba? Oh, yan.
Ay, ayan, oh, dapat ay medyo, ano pa, i,
Ano?
Tayo pa.
Tatayo. Eh, sasabihin natin kay Lindy. Ayan.
oo, medyo,
Ito, may pakita mo. Ito, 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 pakita mo.
Sige na, oh. Ayan, oh, meron siyang bunga.
ayan.
Ngayon ko lang nakita yan, ma.
Kita ko na yan kanina.
Hindi ko pa nakita. Itong okra namin, nakita mo, may bunga, ma, oh.
Nasaan na?
Ayan, oh, may bunga, oh, isa, oh. Ayan.
Ah, asa nga. Naku, eh, kuhanin na yan kasi yan eh, ang tawag doon, gugulang na.
Ayan.
Magugulang.
Oo, kunin na agad yan.
Ay, paano namin kakainin yan? Isang piraso.
Aba, kunyari magsasaing, isapaw mo lang, hugasan mo, isapaw mo.
Kainin lang.
So, pwede na kainin, ano?
Pero yung kalamansi natin hindi namumunga.
Pag, uh,
Kaya nga.
Baby, pwede na siguro putulin to. Ang laki naman dito. Para ng gubat.
Hindi, oh, papalin, ah, lilinisin natin sa isang araw.
alam mo kasi,
Natakpan na yung, natatakpan na yung rosas. Puro na,
Kaya nga.
hindi, hindi
puro,
An?
na lumaki.
ang rosas na takpan na ng,
Ma, ano yan? Hindi yan lumaki simula nung kinuha na ng dahon.
Pero, oo nga, bawal na kasi yung gano'n. Ang gawin nyo na lang dito, halimbawa ay magpaksiw kayo ng bangos or sa munggo, pwede niyang ilagay, hihiwain.
Ano? Kahit ganyan kaliit.
Oo, may sayang.
hindi na yung lalaki talaga, ma'am.
Hindi na lalaki.
Oo, kasi nakuha, nakuha na kasi ng, ng dahon.
Mahihinog na lang yan.
Magano ba talaga?
Oo, oo, oo.
Nagtatampo? Ay sabi, lagyan daw ng plastic.
Alay, kahit pa.
Kahit lagyan ng plastic? Oo, yan.
Mm-hmm, yes, ah.
Uy, tsaka ang taas na ng aming malunggay.
Ulitin na lang.
Bonsai yan. Bonsai na malunggay yan, ma. Uy, natatawa ako.
Kaya nga.
Ang dami na palang ano.
Ma'am.
Ito yung aming okra pa, oh. Ayan, oh. So, ito na nga mga HubbyBees, it's dinner time. And hindi ako magluluto ngayon kasi may binigay sa aming... Ay, may dinalang ulam si mama ngayon. Si mama ko, si Mama Lolit, si Mama... Si Queen B. At Ate Rose, Lindy, niready nyo na. Ilabas niyo yung ating hardinera. Yun ang ating uulamin. At ito na yung hardinera. Actually, nagpaturo ako kay mama kung paano magluto nito. And uh, siguro sa isang araw magluluto ako nito. Share ko sa inyo. Kasi masarap to. This one is masarap.
Um, itong hardinera, usually, kasi sa Lucban, marami mahilig magluto ng ganito. Pero ito, version ng nanay ko. Yan. This is my mother's version ng hardinera. Open natin. Oops. Ito ay dahon ng saging, guys. Ayan, ang hardinera, guys. Mm. Amoy natin. Oh, God. So, initin lang natin sa microwave tapos kakain na tayo, Lindy.
Opo.
Lindy, magtimpla ka na ng HubbyBee. Ako kalamansi green tea. Si Hubby David kalamansi rin. Ha? Pinagtimpla kita ng HubbyBee kalamansi green tea, ha?
Thank you.
Ready na ang ating ulam.
Hardinera.
Hardinera. Pwede akong ano, serving spoon natin, Rose.
Isa lang tayong itlog. Bak kung kukunin ko, hindi na kayo makakatikim.
Oh. Okay lang yun. Sige. It's okay, man. May sausage yan. Ayan. Sausage ba yan?
Ah, ito sausage.
Yeah, may sausage nilalagay si Mama.
Yeah. Sabi mo hotdog dapat? Or sausage lang?
Oh, pwedeng, pwedeng hotdog din.
Ah, may atay. I love atay.
Yes. Ah, kunin, kunin mo yung itlog.
Kaya na din. Mm,
Sige na, kunin mo na.
Okay na po.
ikaw, gusto mo ng itlog?
Hindi, okay lang yan. Kahit wala ako, okay lang.
Half na lang tayo sa itlog.
Go lang, sige lang, okay lang yan.
Half tayo. Ayoko naman. Yan.
Oh, pakuha mo si Lindy. Oh, Lindy, kuha na. Para matikman niyo na yung luto ni Mama.
Ako, titikman ko na.
At gusto ko siyang gayahin.
Gayahin mo. Kaya mo.
Mm, kaya yan, Char.
Sarap.
Mm, I'm sure masarap yan.
Mm-mm. Parang menudo or something like that.
Oo, diba? Ano, Lindy, man mo? Lasa.
Ang sarap po.
Mm. Ngayon wala nakatikim niya na, no, Ate Rose?
Opo, wala
Ikaw din, Lindy. First time nakatikim niya. Gagawa tayo niya. Gagayahin natin.
Sarap. Bet ko siya.
Mm. Sarap po, sir.
Yan, no? Kukuha ko.
Bakit hardinera ang tawag sa kanya, baby?
Hindi ko alam eh. Kailangan ko i-research. Char. Thank you, Mama Lolit.
Kiss na, baby.
Na.